Praise, hallelujah. Yan, salamat po sa hallelujah. So bago po tayo magpatuloy, ay uh, gusto ang akin pong i-share ngayong umaga ay how to overcome Satan. Sabi rito, submit yourself then to God. Resist the devil and he will flee from you. Sabi sa Tagalog, kaya magpasakop kayo dito. Alam niyo, sabi ko nga kanina, sa ating sariling kapamaraanan ay mahirap po uh, lumaban doon sa kalaban na hindi mo nakikita. Uh, mabuti pa yung kalaban na nakikita eh. Diba? Talagang may laban ka. Pero kapag yung kalaban mo, hindi mo nakikita, ay wala kang kalaban-laban. Diba? Ma'am, pakipunasan mo. Wala tayong kalaban-laban. Kaya sa umagang ito, uh, ang sabi nga nung verse natin kanina, submit yourself then to God, resist the devil, and he will flee from you. Kung lalabanan daw po natin yung diablo, ay lalayo siya. Lalayo siya sa atin. Kaya sa umagang ito, number one, ang sabi rito, how to overcome Satan ay seek God's protection then to God. Sabi rito, by actively submitting ourselves to God authority and resisting the devil temptation through prayer and faith. So actively, hindi po ano lang, yung minsan ka lang nagpasakop. Sabi nga actively, palagi, palagi tayong magpapasakop sa sa kapangyarihan po ng ating Panginoon. Sabi rito, submitting ourselves to God authority and resisting the devil temptation through prayer. Dapat po pala tayo ay laging mapanalanginin. Baka po dito, minsan meron sa buong maghapon, di nananalangin. Nananalangin po pala tayo.
Amen.
Kasi yun po ang kapamaraanan eh, paano, paano lalabanan yung diablo. Sa prayer at sa pananampalataya unto God.
Hindi siya mahirap. Submit yourself unto God. Alam niyo, unang kalaban dito, yung pride. Yung sarili natin. Minsan ayaw natin magpasakop sa Diyos eh. Gusto natin ang nag- yourself with God's Word. So sabi ko nga kanina, di ba, baka ikaw ay lalaban kay Satan, ang equip mo ay yung mga panlabang, mga pandigma dito sa mundo. Katulad nga ng baril, ng mga tabak. Sabi ko nga, hindi, hindi tayo uubra. Yung kapangyarihan nun. Yung mga sakit nyo, hinihipo.
Amen.
At kapag taimtim po yung inyong pananampalataya doon sa salita ng Panginoon na ating napapakinggan, gagaling po kayo. Hindi kami yung nagpapagaling, eh. Yung salita ng Diyos. Diba? Walang pastor na magaling. Ang magaling, ang Panginoon.
Amen.
Walang magaling, kundi ang Panginoon lang. Kaya sabi rito, uh, the Word of God is most potent weapon against Satan schemes. No? Wala pong ibang higit na mas mabisa na sabi niya ay weapon to use to fight the enemy, kundi ang salita ng ating Panginoong Yesus. Ano sabi ng diablo nung tinukso si Jesus? Nasusulat. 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 Tatlong beses sinabi. Diba? At yung diablo, yung diablo alam din eh. Sabi niya, nasusulat rin naman. Alam na rin yung Bible eh. Kaya sabi ko nga, kapag kayo ay hindi nagbabasa ng Biblia, baka, baka daig kayo ni Satanas. Kabisado yung laman ng Biblia. At sumasamba. Ang sabi sa Bible, nanginginig pa habang sumasamba. Sige. No, sabi rito, uh, by immersing ourselves in the Scripture, we gain knowledge and understanding of God's truth. Ano daw po yung gagawin natin sa Word of God ng ating Panginoon? O baka po sa buong maghapon, wala kang humihipo ng Bible dito eh. Oh.
Wala na po yung Bible.
Ah, wala kayong Bible?
Nawala po, kinuha yata ni Satan.
Kinuha ni Satan ang Bible nyo.
Biglang nawala yung Bible ko. Paano lagi akong nagbabasa ng Bible?
Grabe talaga yan si Satan, nangunguha ng Bible.
Ang, pa- ang paborito ko, ang paborito ko po ay yung kay Juan.
Baka hindi niyo po binabasa. Ah, kay Juan. Okay. So sabi rito, knowledge and understanding of God's truth. So doon po natin makikilala ang excuse, ang Panginoon sa salita ng Panginoon. May kanta yan eh. Babad sa presensya mo, no? Babad sa iyong salita. Maganda yung kanta na yun. Uh, next week, kakantahin po natin. Ano pa sabi rito? Uh, it enabled us to discern and magaling siyang mandaya, magaling siyang manlinlang. O di ba yung testimony ni Brother Joshua? Meron silang company outing. Kaya lang, ang araw ay Sabado at Linggo. Tinatanong siya nung boss niya, yung hapon. O kumusta na? Ano, sasama ka ba? Sabi ng Diablo, matulog ka lang. Huwag kang tatayo. Masarap matulog. Lalo na pag naka-aircon. Di ba, tamad na tamad tayo tumayo?
Tulog ng tulog.
Kahit ako, eh, nakakatamad tumayo, ha? Ang sarap matulog, eh. Kaya lang, meron po tayong uh, tungkulin, meron tayong gawain para sa ating Panginoon. So pangatlo, sa dahil lahat yung ating iisipin. Kaya nga sabi nga nila, ang, ang gera, ang labanan espiritual ay nagaganap dito sa isip. Diyan nagtatalo lagi yung mabuti at yung masama. Kasi kung ano yung i-decide ng utak mo, yun ang gagawin ng katawan mo. Kaya yung battle dito nangyayari sa ating isip. Kaya sabi nga rito, guard your mind and guard your heart. Yun po ang ating para daw leon na umaali-aligid si Satan at naghahanap ng malalapa. At ang nilalapa niyan, yung mahihina. Yung mahihina, yun po ang tinitira niya. At sabi pa ng verse, patatagin ninyo at labanan ninyo si Satanas. Alalahanin ninyong hindi lang kayo ang naghihirap, kundi pati ang mga kapatid nyo kay Kristo sa buong mundo. Nararanasan ni Satan require a multifaceted approach that include, ano po ang dapat natin gawin para ma-overcome si Satan? Una, Tayo po ay dadako sa ating uh, tinatawag natin Santa Cena, na kung saan ay inaalala po natin yung pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo. Sabi nga ng isang sekta sa panahon ito ay malapit na naman yung uh, Kwaresma na kanilang sinasabi na ito'y isang pagkilala no, sa ginagawa, ginawa ng ating Panginoon.
Holy Week.
Pero tayo po, hindi lang minsan, kundi araw-araw, no? Araw-araw. So, ang sabi po ng salita ng Panginoon, no, ay kaya nga ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom, inumin ng Panginoon ng hindi karapat-dapat, ay nagkakasala sa katawan at dugo ng ating Panginoon. Kaya bago po natin tanggapin yung bread and wine, ay sabi nga, suriin po natin yung ating mga sarili. Suriin natin yung ating mga puso, sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom nito ng hindi pinahahalagahan ang katawan ng Panginoon ay nagdadala ng kaparusahan sa kanyang sarili. So hindi po siya laro, hindi siya isang parang activity lang na ating ginagawa. Kundi pahalagahan po natin. Sabi niya, sapagkat ang sino mang kumain at uminom nito ng hindi pinahahalagahan ang katawan ng Panginoon ay magdadala ng kaparusahan sa kanyang sarili. Kaya sa umagang ito ay ituon po natin yung ating kamay.
Man sa'yo.
Panginoon, maraming salamat po sa Diyos na ito, sumisimbolo ng iyong biyaya sa tinapay na ito, na sumisimbolo ng iyong katawan at basbasan niyo po ito.
Loob sa harap ng banal mong trono,
At pagpalain ang sino mang uh, tumanggap ay magkaroon po ng kaparusahan sa
lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo.
sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo.
Biyaya at kawa, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Di man karapat-dapat sa kabanalan mo, biyaya kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, aking.
Ay, malaglag mo. Kaya mo yan.
Hindi po tayo kumuha.
Oo, kita mo yung hawak niya rin. Ang galing niya humawak.
Huwag niyo po muna agad isusubo.
Tinapay ng buhay, kanin mo, makip.
Ganoon din ang ginawa sa inumin. Kinuha niya ito at sinabi, ang inumin ito ang bagong kasunduan na pinagtibay ng aking dugo. Na tuwing iinumin ito, gawin ninyo bilang pag-alaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom ng inumin ito, ay ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Kainin po natin ang tinapay at inumin po natin ang grapes at tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoong Jesus. So, salamat po sa Diyos ang kapurihan.
Arawan sa buwan ng Marso, Panginoon. Hallelujah. Pagpalain mo sila, proteksyonan mo sila, at long life, Panginoon. Ang kalooban mo, Panginoon, pa rin ang masusunod, Ama. Kaya, Lord, sa kanilang pamumuhay, pagpalain mo sila sa kanilang uh, pangaraw-araw, Panginoon. Ang naisin nila, Panginoon, na iyong kalooban ay masusunod, Panginoon. Matatanggap nila ang pagpapala mula sa inyo, Panginoon, yung karunungan, kaalaman na nagmumula sa inyo. By the Spirit, God, hallelujah. Yung kanilang pamilya, ilayo sa anumang karamdaman, Lord. Ang pagpapala, pagprotection, pag-comfort ng bawat isa sa inyo namin itinataas sa kapurihan, Panginoon. Pagpalain mo ang bawat isa nito, Panginoon. Kayo na po ang bahala uh, mag-comfort, kayo na po ang bahala uh, magpasigla at maggalak sa kanilang mga puso, Panginoon, upang maramdaman nila yung biyaya, yung pagmamahal mo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Hallelujah. Maraming salamat, Ama. Sa inyo namin itinataas ang lahat ng kapurihan sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Praise, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Muli, Panginoon, maraming salamat po sa aming na-receive sa umagang ito ng mensahe mo. Hallelujah. Salamat, Lord, sapagkat ipinaunawa mo sa aming Panginoon ang simpleng mga bagay, how to overcome Satan. Kaya sa umagang ito, Panginoon, ay nire-receive po namin, Lord, yung victory para sa bawat isa, O God, na ngayong umaga kami ay pinalaya mo sa gawa ng kaaway in the name of Jesus, Panginoon. Salamat po sa umagang ito at uh, dahil sabi nga, inuna ka ng aming mga kapatid na ito, ay aming dalangin, Panginoon, yung pong masaganang pagpapala na nagmumula sa iyo, Panginoon, ang pag-ibig mo at ang pagsama ng iyong banal na Espiritu ay lagi pong sumaamin lahat sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Pagpalain tayong lahat sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. God bless.